Magandang hapon po, Ma'am Oliva.
Magandang hapon din po, idol.
So, marumi, burara, kutsino. Ano pa bang pwede itawag dyan, Nins?
Op
Itong ospital na ito. Eh dapat pag ospital, malinis.
Oo, dapat.
Eh baka eh, dinala ka doon para magamot ka at matetano ka sa sobrang dumi ng ospital na yon.
Tama nga.
O magka-diarrhea ka, magka-kolera ka.
Oo.
Ah, ito po ay ospital na kung tawagin ay Cabadbaran District Hospital sa Agusan.
Op Opo.
So ito po ay ospital ng probinsya under the governor's office.
Opo, government hospital. Opo.
Pakikwento ulit yung mga reklamo niyo, ma'am, sa ospital na yon.
Ah, nung ano po kasi December eighteen to twenty-three, na-confine po yung anak ko dun.
Mm-hmm.
Ah, ang findings lang po nila, ah, urine infection tapos yung ubo. Kaya nung pagka twenty-three ng umaga, i-discharge na kasi magaling na po.
Okay. Ma'am, i-shortcut natin.
Na
Ang pinakareklamo niyo talaga ay dahil marumi. Ano po yung mga karumihan na gusto niyo pong ipagbigay alam sa mga kinaukulan?
Opo. Ah, ka ito po yung ano, pinaglagyan nila nung sa anak ko na kwarto na inuuod po.
Sige, okay. Nako!
Only.
Kung hindi matibay ang sikmura niyo po rito, masusuka po kayo, maduduwal po kayo. Kung kayo po'y kumakain, baka lumabas po yung mga kinakain niyo. Hindi ako nagbibiro. Grabe. Ano ho ito?
Diyan po yung kwart diyan po nila nilagay yung anak ko sa loob ng anim na araw.
Grabe naman to. Oh!
Sa halip na gagaling, ano, idol, parang maaano ka.
Nins, pipintahan ko muna, Nins, ha?
Kaya nga eh.
Pipintahan ko.
Oh my gosh.
Huwag natin pakita dyan.
Oo, wag, wag. Oo nga, no. Ay!
Oh, man.
Kadiri.
Kung ikaw ay nagtatrabaho sa punerary, mga im- imbalsamador ka, wala sa iyo to. Naku, mas lalo na itong isa. Nahihilo na ako. Kanina, Nins, bumabaliktad yung sikmura ko sa unang picture. Sa pangalawang picture, maduduwal na ako at nangangasim na talaga yung sikmura ko. Walang biro, lalamunan ko.
O, tama na, idol, kasi baka mamaya himatayin tayo nito.
Etong pangatlo, nahihilo na ako.
Yun.
Miss Bridget Trinos, Governor's Office.
Ay, hello, sir?
Opo, pwede makausap si Gob?
Ay, wala po si Gov, sir.
Okay, eh, sino pong nandyan available na pwede makausap? Ano, ano po kayo dyan, Ma'am Bridget?
Staff ni Gov, sir.
Ma'am Bridget, kaya ako tuma kami napatawag, gawa nitong picture na nasa harapan po namin ngayon. Hindi ko po pwedeng ipakita to sa mga viewers po ng uh, T V dahil sila po ay masusuka at baka eh, yung iba sa kanila baka atakihin ba sa puso. Napakarumi po ng ospital ninyo.
Ay, sir, wait lang, sir po, ha. Si ano na lang yun, admin officer na lang po namin yung kausapin niyo, sir.
Sige po, pwede ba maka...
Ha?
Kasi, kasi ma'am, it, this will be a reflection of your governor.
Ah, yes po.
At reflection din po ito ng mga empleyado dyan sa governor's office.
C D H po.
Opo. Kung gaano po karumi ito, Eh, ang iisipin po ng mga tao, ako po, ganun din po karumis yung mga tauhan dyan sa ni Governor.
Sa, ah, sa saan po ito, sir?
Si Raffy Tulfo po ito sa Radyo singko at saka sa T V five, sa Action T V.
Ah, okay. Wait lang po, sir, ha. Tatawagin ko muna siya, sir, ha?
Ano pong pangalan ni, ano, ng inyong admin?
Miss Honey po.
Si Governor, babae, kayo po babae.
Opo. Opo.
Eh, di ba dapat pag mga babae, ma'am, malilinis dapat sa katawan? Ibig sabihin, dapat malilinis po yung mga gamit, malinis po yung trabaho, lahat-lahat. Lalo pa ito to hospital.
<laughs> Wait lang po, sir, ha?
Grabe naman talaga ma'am yung, yung ginawa, no?
Kasi namatay po yung anak ko na hindi po
Oh
I, I'm
nila
my
sorry.
alam.
gosh, nakikiramay po kami.
Oh, I'm so sorry. I'm so sorry.
Ilang taon po yung anak?
fourteen.
Grabe.
fourteen.
Matindi. Hindi na dapat tawaging ospital ito.
Mm-mm.
Really, seryoso na. Hindi mo pwedeng tawaging ospital na ganitong karumi. Pasintabi na lang po, Governor. Ah, eh, kung ako po ang mag-grade dito, sobrang pagkabagsak.
Grabe. Mm-mm. Under kasi ito ng governor, no, idol, hindi ng D O H. Pagka mga ganitong district hospital, no?
Po.
Governor talaga. Governor's office.
Kaso, wala akong gusto magsalita. Et,
Pati nga po yung ambulansya nila, hindi po pinagamit dahil matagal ng pang-araw lang po pwedeng gamitin ang ambulansya nila.
bakit hindi po siya pwede sa gabi? Baka tumirik.
Wala na daw pong ilaw, matagal na.
Nako.
Eh, gabi po inatake yung anak ko.
Ay, oo nga naman. Paano mo gamitin sa gabi dahil walang ilaw, headlight.
Kung walang headlights, walang...
Wala tayong mga kausap talaga. Sa, sa health, sa sanitation, parating man lang natin sa kanila to.
Stop.
Alam nyo, may budget to, ma'am eh.
Kausap ko po yung head doctor doon, sabi niya, ma'am, kung may complaint kayo about this, eh, punta ka doon kay gobernador kasi wala siyang budget dito. O, yun nga po ang alam kong may budget.
Merong budget yan. Ang tanong, may, merong allocated budget for this.
Oo.
Saan na pupunta?
Ayun nga po.
Yun.
Diyan na ata yung administ.
Miss Honey, magandang hapon po, Administrator, Madam.
Hello, sir. Ang kausap mo kanina, sir, si Joy yun.
Okay.
Ah, may contact na daw, eh, binigyan na daw kayo ng pangalan nga na kontakin nyo doon sa C D H, si Ashley Lopez daw.
Si Ashley Lopez po, ayaw po, ayaw po, ayaw po sumagot ni Ashley Lopez.
Oo, oo, oo. Ah, oo, si Ashley daw ang kontakin ninyo doon, sir.
Ma'am, hindi sumasagot. But anyway, ma'am, ito lang, parating nyo lang po kay Governor kung nasaan po siya ngayon. Ah, ma'am, makinig kayo, kayo. Si Raffy Tulfo po ito sa Radyo singko, sa Action T V. Ito pong mga picture na binigay po sa amin ng isa sa mga constituent ninyo na nakakasuka, ipopost ko po ito sa Facebook page po ng Raffy Tulfo in Action para makita po ng buong mundo kung gaano kadumi yung inyo pong ospital dyan at kung anong klaseng gobernador meron kayo pagdating sa kalinisan.
Oo.
This is a reflection of your governor. Babae pa man din siya, ma'am. Di ba babaeng governor nyo?
Opo, sir.
Oh. Di ba dapat pag babae, ma'am, dapat malinis? Di ba?
Opo, opo, opo.
Di ba mathematic yan eh. Pag babae ka dapat, dapat malinis ka.
Mm-mm.
O ito ma'am, hindi eh. Talaga naman baboy. Ma'am, yung baboy, ipakita mo sa baboy ito, baka masuka pa yung baboy eh. Sa totoo lang ma'am, hindi ako nagbibiro. Seryoso na. Ako nga ma'am, nasusuka ako eh. Napipigilan ko lang. Ngayon, namanhid na ako. Grabe ma'am, oh, itong inodoro. Ito pong basurahan. Hospital ba ito? Yung bintana, windowsill.
Uod.
O, tapos sa backyard.
Ah, sir, sir. Sir, kasi ang C D H po, opisina po namin ito sa Governor's Office. Ang C ah, oo.
Hindi ma'am, kaya nga iparating mo na po sa kay Governor. Gob, sabi ni uh, Raffy Tulfo, nakakahiya raw tayo. Dapat daw tayo, eh mga babae pa man din tayo. Kayo po madam, dapat eh maging imahin kayo ng kalinisan. Di ba? Babae kayo eh. Eh ngayon eh, itong uh, sinasabi ni Raffy Tulfo, eh pati baboy daw ho, masusuka sa itsura ng ospital natin.
Opo, opo.
Bakit ganon? Nasaan napunta yung mga budget? Ipopost ko po ito sa Raffy Tulfo in Action. Panoorin niyo po, Raffy Tulfo in Action na Facebook page. Mapapahiya po kayo. Lalo na si Governor. Pasensyahan na lang po tayo. Total, ito naman po ito totohanan. Hindi naman po kasinungalingan to. Picture po ito.
Opo, opo, opo.
Makikita po sa buong probinsya. Di ba? Yun.
Opo, sir.
Pakitawagan lang po si Governor. Pakisabi lang ma'am na unsa naman eh. Sige po. Salamat na lang po ma'am.
O, sige po, okay po.
Buti na lang ma'am na picturean nyo, grabe.
With your permission, ilalagay namin sa F B page yan.
Okey. Okey.
Okay? Para mapahiya sila.
Okey.
Uh, sorry ma'am, maayo tayong sagutin.
Ah.
Pero susubukan ulit namin sa Monday, tawagan si Governor. Si Governor kasi nandito sa Manila dahil di ba pinatawag ni uh, President, uh, Presidente, gawa nga nitong pinagagalitan sila dahil ilan sa kanila daw ang pasok sa droga.
Opo. Ah, okey po.
So by Monday siguro baka nakabalik na yun si Governor, tatawagan ulit namin. Mag-monitor lang po kayo. Okay ma'am?